Rest day nga ngayon at holiday na rin. Kaya samahan niyo kami mag-food trip dito sa Silang. Let's go!
Imposibleng hindi mo mapansin ang newly open cafe bistro slash restaurant na ito pag dumaan ka ng highway Silang. Paano ba naman kitang-kita mo sa highway ang kanilang hele-helerang Nipa Hut dining area. At dahil nga holiday at rest day namin ngayon, nagdesisyon kaming silipin ang lugar at nagulat kami. Hindi lang pala siya maliit na simpleng kubo-kubo lang. Napakalawak ng lugar at napaka-relaxing. At dahil maaga pa naman, may time kami para libutin ang lugar para maghanap ng magandang pupwestuhan. At eto pala yung sinasabi ko, etong Nipa Hut na ito ang kitang-kita from the highway. Maganda at presko sana ang lugar, kaso medyo mahihirapan yata kaming kumain kasi Indian style sitting. Kaya naman, sinuggest niya sa amin ang kanilang main dining area. Dito fully air-conditioned na. Dito rin daw ginagawa ang kanilang mga private functions. We decided na dito na lang din mag-dine in kasi medyo makulimlim din ang panahon, baka bumuhos ang ulan. At meron din kaming isang kasama, naghahabol ng weekly report. Need daw niya masend before 12 o'clock, kaya yan, ayan, seryoso, naghahabol. And while waiting for our food, inikot muna namin ni Ann ang lugar. Ito yung kabilang side ng kanilang dining area. Meron din silang solo kubo para sa big families. And while eating, maririnig mo ang agos ng tubig magmula sa water wheel fountain na ito. Kaya ang lakas maka-good vibes. At tamang-tama, pagbalik namin, ready na pala ang food. Inihaw na liempo, chicharong bulaklak, sizzling mixed seafoods, at syempre mainit na bulalo ang in-order namin.
Supporterero ka. Ay, Bad Salvador.
Bakit?
Bakit?
Ano kinalaman nun? Ah, inuuwi ang trabaho.
Hello! Ang sarap na ng bulalo. Yummy, yummy.
Medyo mabagal ang serving nila. Nagkaroon kami ng konting problema regarding sa billing namin. Pero naayos din naman agad. Overall experience, okay naman. And just to give you an idea na hindi lang basta chismisan na nagiging topic namin pag magkakasama kami. Adulting na nga, diba? O eto at pakinggan nyo na lang.
Tapos sabi ko sa kanya, magkano yan? Mga 500 po sa isang araw. Ha?
Okay.
Prito na yung manok. Ang ginagawa niya na lang, pagka may bibili, i-deep fry niya uli yung second fry. Di ba yun yung pampalutong?
Oo.
Sa umaga, titimplahin na lahat yung mga manok.
Timpla sila, timpla.
Tapos sa hapon, ibabagsak sila sa kanilang mga pwesto, sa kanilang mga station.
Pwesto, station.
Tapos sa gabi, parang aahunin sila lahat.
Oo. Remit-remit na.
Oh, remit-remit na. Sabi ko talaga, naubos mo yan. Parang isang drum yung ano niya, manok niya.
Manok.
Sabi ko, oo nga, no, parang ang bilis. Pagka mga ganun yung daanan ng mga tambay, para daan ng tricycle, mga ganun. Kasi instant kain na eh. May tinda rin siyang kanin pala.
Ah.
May, kaya sabi ko, parang ang ganda nga niyan. Sabi ko, paano makakuha niyan? Ay, hindi ko po alam, sir. Pero point is, ba't pa ako kukuha doon kung kaya ko naman magprito ng manok?
Yes. O di ba adulting na, negosyo-negosyo na. Iba na topic namin ngayon. Hindi na basta ordinary chismisan.
Ewan ko sa'yo.
Adulting! Ay! And for our coffee, drop by kami sa UCC dito lang sa may Silang Square. At ito na nga kami ni Ann, discussion para sa aming o-orderin. Mukhang seryoso-seryoso, no? Pero talaga, as in pinag-uusapan at ini-strategize lang namin kung anong o-orderin namin. Ganyan kasi kami, kailangan nagko-complement ang order ng bawat isa. Maya-maya lang ay dumating na rin lahat ng order namin. We ordered pistachio cake at ito recommendable nila. Yung kanilang UCC Kori Kohi. Sa madaling salita, iced coffee lang din naman. Promise, na-enjoy namin yung coffee and desserts namin dito. Hindi siya masyadong matamis, sakto lang sa panglasa ng bawat isa. Definitely, babalikan ko itong French toast with mixed berries na ito. Na-enjoy ko, ang sarap! At doon nagwawakas ang aming rest day holiday. Pasok na uli bukas, pero drop by muna para sa pasalubong ng mga bata. Thank you for watching and hope you like this video. Don't forget to like and subscribe. Bye!